Magandang araw, ako po Sir Tim, madalas po lang tawagin Sir Pogi. Yan po ang aming principal, si Doc Sanchez. Update ko po kayo sa ating gulayan at manukan. Kita nyo naman pagkasipag ng ating mga estudyante dyan. Araw-araw po nagdidilig ang mga yan, umaga at saka hapon. Nagdidilig po sila para mas lalong lumaki ang ating halaman. Namumulaklak na po kasi sila. Nagbubunot rin ng damo para mas lalong maganda tingnan ang ating garden. Pumunta naman po ako sa manukan natin sa likod ng school. Inaayos po ulit dahil nakakawala po daw ang mga manok. Nagwawalis rin sila ng dumi ng manok dahil baka maapakan pagkadami na. Nakita ko ating Rhode Island na yun, nasa ilalim ng puno ng kamoteng kahoy. Lagi po sila nandyan. At yan po ang itlogan ng ating manok. Nangingitlog po sila dyan. Pero hindi po talaga naglilimlim mga yan. Joke lang. Kaya yung itlog niya, nilalagay natin sa incubator para mapisa. At saka natin ilalagay sa brooding house pagkatapos. Bumalik ako sa ating gulayan. Nagkabit naman po ako ng label para mas maganda lalo tignan. Kita niyo ang banderitas, ganda. Tapos nakita ko rin, ang dami na rin dumi dito sa kulungan ng manok. Pwedeng pwede na ito maging organic fertilizer. Kita ko ating upo na inilaw ng dahon. Kulang na sa nutrients. Kita niyo naman, yan po ang aking fertilizer dyan, organic. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!